Ako. Thank you, Lord. At nakilala natin si Celine dahil kay Celine, napapanik po tayo dito.
Dito po dadaan.
Saan ba tapak?
Ay, diyan dadaan oh.
Kakapanginig to. Saan? Grabe.
Kaya pa kali ati.
Na.
Kuya Mark, dyan na tayo?
Oh. Oh, ito, panghuli.
Wah! Kita ko rin liwanag! Nasa dulo tayo! Malapit na tayo sa ulap!
Teka lang, sorry po. Ganito talaga. What? Ang ganda! Okay lang po ba pakita ko tong natatagong bundok dito? Ah, kuweba? Pwede po ba? Tara po.
Wala sa nako.
Kasama po natin yung papa po ni Kuya Johnny Mar ngayon. Morning po. Ay, Diyos ko po.
Ano po, nangungumusta lang.
<laughs> Nakagat na po kasi ako kaya magastos na makakagat ka pa. Ah, ang ganda pala. Laking bato nito ah.
May gumagala din dito. May gumagala din sir dito.
Kuya Johnny Mar, wait lang. Pakita natin yung ganda ng ano, bato. Tay, kailan niyo pa ito nalaman, Tay?
Matagal na.
Mga ilang taon na ho kaya to?
Medyo matagal na po sir to. Hapon siguro to.
Hindi lang to ano, libong taon na to.
Oh, araw pa nga ng hapon to eh.
Matagal na to.
Oh, may simento pa nga.
Ano semento? Hindi yan semento.
Ito oh.
Hindi bato yan.
Para namang simento to eh.
Bato.
Oo. Nakadikit to eh.
Ouch! Kala ko ahas na. Ako, ikaw? Mm.
Sir na.
Binali eh, no?
<laughs> May nakasulat na dito, sir, sa ano.
Mukha ni Cristo nga eh.
Ay, ganun. Wait lang po. Mukha ni Kristo. Gumaan sana ang loob ng naghihikaos pag nasilayan ang mukha ni Jesus. Mula sa malayo ay masisilayan ang natural na hugis ng kuweba na animoy mukha ni Jesus.
Marami yung pumupunta dito, sir. May namamasyal, meron din dito. Mga estudyante, pumupunta sila dito.
Ang lamig.
Taas tayo.
Nasaan yung mukha po ni Jesus na
Sa loob.
Wait lang po, may sinasabi ho dito. Ito'y nakakatakot, baka biglang may umanong ahas eh, no?
Wala ba yun, sir? Wala yun.
Monte Cristo Caves, Tribal Eco Tourism Site, Dumagat Alternative Livelihood. Ang laking bato nito. Doon tayo pupunta ka TechRam sa taas.
Sir!
Pagka namin doon dyan, patay tayo lahat. Dadagan tayo yan.
Oo nga eh, no? Tara, kuya. Parang hindi safe mag ano dito, tumambay. Pagka nga lumindol, baka matabunan tayo, no?
Asa?
Parang mukha to.
<laughs> Oo. Ano, sir?
Maganda tayo.
Dito po, sir.
Hindi, sa taas tayo.
Sa taas tayo, sir. O, tatanaw kayo sa taas?
Kung safe po, pero kung hindi po safe,
Ah.
Kuya na Mara. Pakita natin yung ano, gaano kasikip yung dadaanan, no?
Sige.
Tekram, oh. Safe po ba magpunta doon?
Oh.
Ah, dito lang daan, pataas.
Mga bata nga, nakapunta doon sa taas eh.
Mukhang hindi yata ako makaka.
Ha?
Oo. Baka kaya niyong aakyat doon. O masyal doon sa taas.
Ito daw yung daan.
Oo, yan ang daan.
Saan?
Papunta sa taas.
Saan? Saan? Ah, sa mga bato.
Oo.
Wait lang, tignan muna natin. Mag-decide muna tayo ka TechRam.
Ay, ay, ay!
Oh, ano ba yan? Kuya Dos, ano ba nangyari?
Kinuha mo ko?
<laughs> Hindi, wala ko ah.
Nadulas. KaTechRam. Teka, sisipatin ko muna eh.
Ingat lang, wait lang, Kuya Junimar, baka tumambling ka dyan.
Sus, ilang beses na kayo babalik-balik dito.
Diyan.
Ano yung dragon fruit?
Hindi ah.
Hindi.
Wala mong dragon fruits dito.
Dragon fruit yan.
Oo. Ay, yung ito, oo.
Saan?
Yan.
Ito?
Oo. Dampot yan.
Kuya Gus, wag ka nang pumanik. Ako na lang.
Ha?
Delikado.
Kaya ko yan.
Hindi, mahirapan ka.
Sisiw lang sa akin yan.
<laughs>
Ito.
Hindi na.
Kuya.
Nakita kayo. Eh, hindi dyan dadaan.
Saan?
Ito, sir.
Ano ba? Diyan ka kasi dumaan, kaya inaano ko eh.
Mahirap dyan eh.
Mahirap dito, sir.
Diyan. Oh, dito daw ka, TechRam. Tapos, apa.
Doon ang apak. Ah, doon.
Matatag yan.
Yan.
Estudyante, dito sila pupunta.
Ah, dito pupunta mga estudyante.
Ito.
Oh, diyan ang apak doon.
Dapat anong pala dito?
Oo. Ayan.
Hindi yan mabuhat.
Pag bumagsak ka dito, patay ka.
<laughs> Hindi naman sir, ano, matibay yan ang mga ano niya.
Tumambling na ako eh.
Ah, ano yung ano? Baka hindi mo makayang... Kuya Mark,
Oo.
gawa ka mo to. Tignan mo, ganun lang kababa. Nanginginig yung tuhod ko. Sanay na talaga si Mark, eh, no?
Nanginginig ka na yan.
Oo. <laughs> Ano magagawa mo? Hindi naman ako sanay sa ganito. Para tayong ano nito.
Naiinip kayo doon eh. Sa sasakyan, kaya dinala ko kayo dito.
Ah. Katekram. Hindi, gusto ko rin parang ano, mapakita sa mga kaTechRam natin tong hindi pa na nila nakikita to. Nakakababa pa kaya ako dito mamaya?
Baba.
Ba nga eh, mga bata ay. Anak ko. Kaya tatakbuhin nila.
Ah. Kuya Mark, ano ba itong ginawa mo sa akin? Kuya August, papani ka pa! Kuya Mark, dahan-dahan ka, baka tumambling ka.
Kaya ano lang ito.
Di naman po eh.
Wala bang ahas dito?
Wala.
Meron.
Ako yung kinakabahan, baka gumalaw yung bato sa baba eh. Gumano to, gumalaw.
Pwede kayo dyan dumaan sir.
Ha?
Pwede kang dumaan dyan.
Pwedeng wait lang.
<laughs>
Ito yung kailangan natin 360.
Oh, parang gumagalaw ang lupa.
Hindi.
Gumagalaw.
Matibay ito, sir. Kahit ano, matibay ito. Dito, ano.
Ay, huwag niyo gagalawin. Huwag niyo gagalawin. Panik na ako.
<laughs>
Baka kasi bumagsak sa baba, oh.
Ay, hindi.
Tutuloy pa ba tayo sa taas?
Yes. Lapit na lang.
Kayang-kaya siya. Lapit na yan, dyan na. Ito, ay ano.
Kuya Gos, nako, ingat ka. Kuya Gos.
Bahala ka. Nandiyan na ako.
Tay. Thank you po.
Kita mo, may puno sa bato.
Ang galing ni Mark, oh.
Mga ganyan lang.
Ay, Johnny Mar, oh.
May puno sa bato.
May nakapunta na kaya dito, ano?
Napakarami.
Hindi po na newscaster. Sino po?
Napakarami ang pumupunta. Medyo ang iba nga eh, artista sir, pumupunta rin dito.
Oh.
Artista, nakakapaliko dyan?
Oo.
Balik dito.
Hmm? Parang di ko na kayang bumaba. Wait lang po. Eh! Nanginginig ako. Walang biro tong nararamdaman kong kaba. Mas nakakakaba pa pala to sa ano, airplane.
Sige, yan na. Diretso.
Oh, video mo sila sir para mga ano.
Nasa baba pa lang tayo. Ayun pa lang.
Mataas pa pala!
Ayan oh, yan na lang.
Yan na lang oh, ito.
Sige.
Kunting ahon.
Ito mga daan.
Ay, Diyos ko. Ay, hindi ko yata kaya, Kuya Mark.
Ay, yan.
<laughs> Oo,
Ano ba?
Oh, siya na yan.
Ayun na lang, oh, ayun.
Yan.
Parang babagsak.
sige, Igos nga, kayang-kaya.
Eh, kaya sanay na. Ako kasi
Kailangan ng konting exercise.
parang nawawala yung ano ko.
<laughs>
Ito, pinupusukan namin to, ang mga butas dito, doon sa baba.
Bakit to?
Oh, doon kami tumatagos sa baba. May butas naman sa baba. Diyan, tumatagos na kami diyan sa babang yan, oh.
Grabe, bakit ganun?
Baging.
Yung mga bata, ah. Para sila mga Tarzan dito, ah.
Diyan? Paano ba?
Paano ba? Tumayo ka kasi.
Hindi ko nga ano, parang babagsak.
Hindi, ano?
<laughs>
Parang babagsak. Lalaki ng mga baging.
Oh, ito, pwede kang hawak dito sa may ano na ito. Baging na ito, pwede kang hawak. Ayan. Oh, ayan.
Ayun.
Matibay yan.
Ay, sus. KaTechRam, para sa inyo. Gusto ko lang talaga mapakita sa KaTechRam to eh. Itong lugar. Kuya Gos ha, mag-ingat ka.
Sige.
Kasi, mahirap na.
Babagsak din, babagsak. Ano ba?
Dinala pa tayo dito ni Kuya Mark. Eh, kailangan lakas ng loob. Wala bang ahas dyan, tay?
Alright.
Konting-konti na lang.
Yan na ba?
Oh, yan na.
Yes.
Yan sa taas na ito.
Pakita mo Kuya Mark ang pupunta natin. Ayun, kaTechRam mo.
Diyan.
May kakapitan ba tayo doon sa taas, Kuya Mark?
Meron.
Meron.
Okay. Once in a lifetime lang to. Thank you, Lord. At nakilala natin si Celine. Dahil kay Celine, napapanik po tayo dito.
Dito po dadaan.
Saan ba tapak?
Ay, diyan dadaan oh.
Kakapanginig to.
Meron bantay dito.
Saan? Sabi.
Kaya pa kandi gilid.
Na.
Kuya Mark, dyan na tayo?
Oh. Oh, ito, panghuli.
Wah! Kita ko rin liwanag!
<laughs>
Nasa dulo tayo! Malapit na tayo sa ulap!
Oh my God. Ah.
Yan.
Nagpupunta kayo ng asawa mo dito?
Oh.
Dito nag-training yung iba.
Training po.
Teka, sorry po. Ganito talaga. What?
<laughs>
Ang ganda!
Sabi ko eh.
Katekra mo! Kuya Mark!
Depende.
Ay, Mark na ako, Mark. Baka mahulog ka!
Wow!
Umabot kami doon sa mga silong namin.
Ah. Lord, thank you po. Ang ganda ng view.
Init na sa sasakyan niya, hindi.
Malulula ka! Sa ganda.
Ang ganda ka, Techram. Grabe.
Ano, yung tubig na sinisira namin lagi.
Kuya Mark, ang ganda. Picturean kita.
Ayos na nga, oh.
Pero yung paa ko nito, ano siya eh. Nanginginig siya ka, Techram, yung paa ko.
Nanginginig na yan.
Kuya Coach, huwag ka tatayo dyan!
Tatayo.
Anak ng titing! Umano ko dyan!
Woo! Dito tayo.
Sira to.
Dito maganda dito.
Walang bato.
Picturean mo ako dyan, Kuya Mark. Lalakasan ko na yung loob kong ano. Pag ganito ha, ang ganda ng view. KaTechRam mo. Dahan-dahan ka.
Sige.
Sana picture, sir. Dito ka, sir? Ano?
Oh, sige, alalayan mo muna pa.
Pag ganyan po. Ay, yung tubig. Wala, kailangan mo lakasan ng loob mo, KaTechRam, para magawa mo to. Wala. Minsan lang tayo nabubuhay sa mundo. Kaya, pero kung hindi nyo kaya, KaTechRam, huwag nyo nang gawin to. Kasi baka, oh, tignan nyo yung ano ko, oh, pati kamay, nanginginig.
Ano eh.
Oh, Diyos ko, Maria Joseph. Ay, sakit sa puwet. Ay, thank you, Lord. Ay, grabe, ang ganda. Oh.
Ito yung pipindutin ko. Itong isa baba.
Oh, sa baba, kuya.
Sige, 1, 2,
Dapat nakasmile pero kinakabahan eh, no?
sige, bibilang ako ah, ng tatlo. 1, 2, 3. Isa pa.
Ayun na.
1, 2, 3.
Ang ganda.
Yan, ayos.
Ganito na lang, kuya.
Yan, try ulit.
Oh, ang ganda. KaTechRam, ang ganda. Ikot mo yung ano mo, Kuya Mark. Ay, Kuya Mark. Labanan mo yung takot. Yung kaba. Titigan mo lang malalim. Una, yun oh, nanginginig yung ano ko.
Yung?
Yung kamay, yung tuhod, yung puso.
Paano ko manginginig ka? <laughs> Manginginig ka agad.
May butas ito doon sa tagos doon sa kabila.
Diba?
Oh, may doon sa ano, doon dadaan sa kabila. Baba. May butas sa tagos doon sa may tabi ilog.
Grabe, KaTechRam, ang ganda mo talaga. Kuya Mark, bakit tatalon?
<laughs>
Mga ano ka dyan, no? So, tatayo na ako dito.
Tatayo ka na?
Oh, saan ka pupunta?
Ito sa ibaba.
Alalayan mo siya. Alalayan.
Oh, ako yung kinakabahan sa'yo. Tara, baba na nga tayo. Saan po ako dadaan?
Kahit dito.
Doon sa dinaanan mo.
Para may mahawakan kayo ito sa gawin dito.
Dito tayo, bossing.
Ay, si Kuya August, tignan mo. Kuya Augusto, nagmamagaling ka dyan!
<laughs> Tarzan na.
Kuya August!
Aro, sarap po.
Ay,
Kalahati lang pala!
<laughs> Ha?
Kalahati lang.
baka tumumba yung bato! Nakadikit lang, oh! Talagang bata na to.
<laughs>
Tay, wait lang ha.
Ah.
Ano lang, maya-maya mawawala na tong kaba ko. <laughs>
Lalay ka lang sa akin, sir, para ano.
Ano ba tong ginawa ko na to? Kuya Mark kasi.
Lalay ka lang sa akin, sir, para hindi.
Ay, Diyos ko po.
Doon ka dumaan. Dito ba sa pikas? Kilisod na dira.
Hindi, okay rin kay maraming mahawakan si sir.
Sige.
Diyos ko.
<coughs>
Sige na po, baba na kayo. Baka gumalaw yung bato.
Hindi naman gagalaw.
Delikado tong ginawa natin, Kuya Junimar.
Hindi ah.
Hindi, delikado to. Dapat huwag kang magsasamang di sanay dito. Mamamatay.
<laughs> Hawakan mo muna pang alalayan mo.
Ah, Diyos ko. Lord, thank you po. Hindi na po mauulit ito. Promise.
<laughs>
Pero,
Tingnan mo na yung isa, pupunta na sa butas.
Kuya Gus, ingat ka dyan.
May butas, may butas dyan, sir.
Ha?
Sir, ano?
Oo.
Malalim no?
Malalim butas dyan. Ano
Tingnan mo muna.
Kuya Gus, huwag kang mag-aano dyan.
siya sa baba?
Ah, pakita mo sa kaTechRam para pakita mo, Kuya.
Sige.
Ako hindi ko na kaya talaga. Nanginginig na yung ano ko. Yung paa ko.
Wow!
Tayo, wag mo akong iwan.
<laughs>
Okay lang.
Ito na. Tatalon ako sa kabila. Yo.
<laughs> Sige.
Dalo tayo. Ayan, saan ba ako pwesto? Ay, baka bubol yan.
<laughs> Tara.
Andito na lang tayo sa baba tayo, baba.
Tayo, tara na.
Sa baba, sa baba.
Ah.
Tara na tayo. Hindi ko kaya na.
<laughs>
Kasi ano, baka gumalaw yung mga bato.
Hindi gagalaw yan kahit lumindol.
Hindi gagalaw to.
Asa si Pagi pang?
Una po kayo, tay. Ay.
Ano alaman to? Kape?
Hindi ah.
Saan po ba tayo dumaan kanina, tay? Dito po ba?
Oh, dito.
Diyos, tinatapakan mo.
Andito na sa
Kabila.
Kabila. Ay, naku. Teka lang. Pasensya na po kayo, talagang kakaiba lang. Ito yata ang pinaka-extreme na nadaanan ko na.
Pinaka-extreme.
Pinaka nakakatakot at pinaka-extreme na ginawa ko, kaTechRam.
Hindi. Dito. Mas matipid ito aking ginagawa.
Yan ang baba, sir. Baba, patalikod talaga ang baba.
Oh.
Nakagilid lang ako sa mga bato.
Pag bababa ka, pag medyo ka mahirapan.
Yeah.
Oh.
Si Bossing, oh, natatakot na.
Kuya Junimar, ingat dyan ha.
Yes po.
Masarap dun.
Saan po ako apak?
Ito, sir.
Babalikan ko to.
Baba, baba. Yan. Okay.
Grabe yung mga bato na to, ang titibay. Pero sabi, parang ano to, 1,000 years na to mga to.
Oo. Bakit napa-atras na yung ano mo?
Eh,
Hindi, mas matibay kasi pagpatras.
Atras?
Mas matibay yan.
gusto mo akong ano, hindi,
Kasi pag nakaharap ka, medyo wala kang balance.
Well, nakaharap na ko eh kasi hawak ko yung camera eh.
kung hirap ka, ano mo na.
Ay, hindi naman ako hirap eh.
Parang tumatambling, ay maano lang eh, naglalaro. Ako talaga ano lang, hindi talaga ako sanay sa ganito. Kala mo para akong maano na.
Saan yung isa natin kasama?
Ha?
Ayun pala.
Yan na.
<laughs> Picture.
Baka makaligaw yun.
Hindi ah.
Oh.
<laughs> Andyan na.
Kuya Gus, bilisan mo. Dahan-dahan ka lang.
<laughs> Binibidyo pa ako.
<laughs> Halos hindi ka kasya dun sa butas eh.
Hindi na ako makain.
<laughs>
Makausap dito, sobrang, sobrang kwan.
Hindi na ako ulit dito. Promise.
Hindi ulit, pupunta pa tayo dito.
Okay? Ikaw na lang. Hindi ako kasama.
Pero mga dalawang beses, tatlong beses, sir. Ala na.
Hindi, si Tito Darius ang dalhin mo dito, baka tumambling. Pero masaya yung experience, Kuya Johnny Man.
Experience lang.
Experience.
Yan na po pinakamalal, ano.
Tarzan, oh. Tarzan.
<laughs> Oh, naging Tarzan na itong kasama.
Tarzan. Ako, hindi ako.
<laughs>
Dito tayo tan. Yeah.
Opo, pero medyo okay na po yung kaba ko. Konti na lang po siya.
Maganda ito, tan.
Oh, katekra mo, yung tuhod ko, yung indig niyo, oh, babasa na.
Ito humawak ko sa badaan, matibay ito matibay dito.
Matibay po ba yan?
Dito lang humawak.
Ngayon na po ako ulit nakakita ng baging na ganito tayo. Pero matagal na pong panahon na ano, hindi po ako nakahawak ng ganito na.
Ah. Ngayon na ulit.
Kuya Mark ha, yung apak mo.
Siyang,
Ah, Mark na akong Mark. <laughs> Ay, Kuya Johnny Mar.
pwede naman, Mark. Parehas na rin yun.
Ah.
Yan, nakarating na mga.
Thank you, Lord. Thank you, Kuya. Oh.
Oh.
<laughs> Kuya Gus, bilisan mo.
Ay.
Ay! Ay! Malayo-layo ang akbangan. Wait lang tayo. Iano ko lang yung puwit ko. Ayun. Ayun.
Okay.
Ah, thank you, Lord. Ah. Oh my God. Ah. Thank you. Hala, dahil kay Kuya Johnny Man, na-experience natin to. Kuya Gus, ano ba?
<laughs> Tarzan nga doy. Rebulto naman yung titingnan natin.
Doon ang daan, oh. Medyo mahirap dito.
Ha?
Dito lang pababa.
Oh.
Dito. Oh, dito. Yan. Dito ano? Oo. Ano? Dito. Kita na mo sir ganyan wala.
Grabe nung ano, grabe nung tuhod ko. Halos hindi ko na mahakbang, oh.
Pila yung dito? Ha? Pila yung dito?
Saan po tayo lalabas?
Ito na, sa lalabasan natin. Kanina doon tayo pumasok.
Oh, meron na palang ano dyan, ano? Bubong, ay ano, bahay.
Yung simulan natin kanina, sir.